Um, kuya, ano, may, may ano lang po ako, may, may papasagutan po ako sa inyo. Um, ano po English ng ano, ng kabayo?
Horse.
Dahil dyan po may five pesos kayo. Congrats kuya. Ah, ma'am, may tatanong lang po kay ano, kay baby. Ano English ng saging? Ano English ng saging?
English ng saging.
Ano English ng saging, baby? Ang English ng saging? Ah, ano na lang? Ano English ng pusa?
Meow taw.
Ulit, ano English ng aso?
Dog.
Ano English ng aso?
Dog.
Meron kang five pesos. Ah, uh, Ma'am, may tatanong lang po kay ano kay kay eto sa kay sa bata. Um, tatanungin lang kita. Ano English ng mansanas?
Apple.
Apple?
Apa.
O dahil dyan, meron kang five pesos. Congrats! Ano po English ng mangga?
Mango.
Ano po?
Mango.
Dahil po dyan, nasagot niyo yung ano, may five pesos po kayo. Sige po, pang ano niyo po? Yung candy. Ama, may tatanong lang po. Ano po English ng buhok?
Hey.
five pesos. Ah, ma'am, wait lang po. Ano po English ng mata? five pesos. Ah, ma'am, wait lang po. Ma'am, may tatanong lang po, ma'am. Ano po English ng ano? Ng pintura? five pesos. Ah, ma'am, wait lang po. May tatanong lang po ako. Ano po English ng halaman?
Po?
Ano po English ng halaman?
Hmm. English ng halaman. Wait. Leaves? Dahon yun eh.
Ah, ito na lang. Ano English ng sombrero?
Cap.
five pesos. Kuya, kuya. Kuya, naka-white, wait lang. May tatanong lang ako. Ano yung English ng damit? Clothes, five pesos. Kuya, ano po, ano? May tatanong lang po. Ano po English ng itlog?
Eggs.
five pesos.
Alright, thank you.
Yo.
Pre, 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 wait lang pre, may tatanong lang ako sa'yo pre. Um, ano English ng dinosaur?
Ah, T-Rex.
Dahil dyan, five pesos. Galing. Ah, boy, may pasasagutan lang ako sa'yo, boy. Ano English ng ano? <laughs> Ay, ayaw.